So, it's here. Andito na ang aking parcel from Lazada. And i-unbox namin siya ni Cherry Lynn. Okay, so let's do the unboxing. And what's inside? So, excited ako sa in-order kong ito sa Lazada. So, tingnan natin kung anong meron. Unboxing my Lazada parcel.
Ganda po. Wow.
Wow! Ang ganda niya. Ito na yung aking mga orders. These are bathroom foot rug.
Ito, ganda po.
So, ayan. So, I have 4 pieces. Cool, diba? Ang ganda. So, lagay natin siya dyan. So, ganyan ang design niya. Nala.
May bagong
So, ayan. I have sunflower. Sunflower ba yun?
hindi po.
So, ito siya, guys. So, and the other one. So, ito na siya. I have 4 pieces. 4 pieces. Foot rug. Decorative. Ang ganda niya. Flowers. I love flowers. So, that's all, guys. Thanks for watching. Unboxing foot rug. So, nagtataka si Yaya kasi may libre. <laughs> Libre to. Isang piraso. Libre sa delivery. So, yan. Kasama yan. So, pero libre lang siya. One piece. So, that's all. Thanks for watching. Bye, everyone. So, happy naman ako sa mga orders na yan. Sa mga foot rugs na yan. Good materials. Bye! May busy-busyhan doon na aso.